Tad Kapampangan ba?
Hello guys, dito po namin na dinala yung aking nilutong dinuguan. Ayan, sa bahay ni Bayaw. At sakto meron akong hipag na Bisaya. <laughs> Bisaya.
<laughs>
Ayan, first time niyang makaluto ng makakain ng dinuguan. Dinuguan na oyster sauce ang aking uh, kinul kinulay, kinulayan. O yan, yan. Ayan. Ano yan, tale? Pisngi ng baboy. O. Yan o.
Kain na rito, dali.
Oo. Tingnan mo nga kung pasado ba.
Titikman natin. Wow.
Pwede bang pang restaurant yung luto kong yan? Anong masasabi mo?
Sarap.
Masarap?
Ang talagang bilog.
Ay, yun, masarap po daw yung pagkaluto ng aking dinuguan. Salamat po.
Masarap siya.
Oo. For tuning. Bye for now. Hi, Lisa. Hi to my vlog. Mm, hi.
Hello.
Hi. Alright.
Ano ba naman yan si Bilog?